Hello guys, nakain ba kayo ng ganitong almusal? Simpleng almusal sa umaga. Kain tayo! Ganyan lang kadali iluto ang sponge ball. So within 10 minutes, ready to serve na yan. At mas masarap din siyang kainin kapag ka mainit-init pa. Ayan guys, kain na tayo. So sa 60 pesos, meron ka ng ganyang kasimple at kasarap na almusal. Kain tayo guys! Yummy to!